Ito na na. Wa mo kay.
Hmm.
Hmm. Labas yung kinilaw dito.
Apilog ka ng sili para hang.
Grabe ko. <laughs> Mura magpahubas mga idol. Ito po yung binigay nila sa akin mga idol na pangulam ko. Dami mga idol. Oh. Yan. <laughs> Ay, nako. Bali, welcome sa part two mga idol. Welcome po. Uh, kikilaw daw muna kami mga idol.
Bukas na naman.
Bukas ulit mga idol ha. Magpapahibas daw po sila bukas ulit mga idol. Ay, naghanang lagi yung lito ba?
Nanguha ko gani hapon. Pag dako pagdagat ba?
Hmm. Oh, ay, nanaam ka.
Wa, ningat ko daplin.
Ang daming ano mga idol, gloves gloves si Paidil mga idol. Pang-inkaso din yan mga idol ba? Para pag hindi sakali makahuli ba? Kasi hindi masigurado <laughs> yung isda. Dami-dami din to mga idol eh. Ilang kilo din po to. Nasa, abot kanina po, sobra no. Sa mga walo ka kilo.
Mga walo siguro.
Ay, okay na rin mga idol eh. Dito makakabenta mga idol, pangulam lang. Mas makakabenta pa yung nanugok mga idol. Ang dami pa silang huli sa amin. <laughs> Hindi sila maminaw mga idol.
Looy ang mga kuan idol.
Looy na yung nagpahibas. <laughs> Sa mga nakapanood nitong manugukay ha.
Walang bigas idol.
<laughs> Sa mga nakapanood nitong manugukay. <laughs> I-joke lang yan mga idol ha. Huwag niyo pong seryosohin yung mga sinasabi ko mga idol. Kasi isa din po akong manugukay mga idol. <laughs> Wala akong sariling ano. Yan, kadalasan ito talakitok. Eh, talakitok to mga idol. Mao to no. Talakitok pa ni.
<laughs> Hmm.
Lalaki to mga idol, pero na-trap siya sa lambat ito yung pagkilaw. Daghag, madami uli si Kuya Atan mga idol eh. Sakto jud imong gi daang ko niya ba po. <laughs> Magkilaw muna kami ngayon mga idol ah. Tulungan ko lang si Paidel na maghilab mga idol. Ito. Siguro mamaya lang po, hindi ko na ipapakita sa inyo mga idol, baka bawal po kasi sa YouTube mga idol ba na ipakita yung hinihiwa yung isda mga idol. Mamaya lang po mga idol ha.
Gihilab.
Hmm, yan mga idol.
Punra.
Binatulungan na lang ko yatan mga idol. Yung ano,
Idol.
Kilaw. Kinilaw.
pagkilaw mga idol.
Yawa idol among hini kinlaw idol mabukog. <laughs>
Ito mga idol, nakaka ito ba yung musino?
Kay sungkaban ni siya kang sungkaban.
Hmm.
Manig musino. Ito yung nakakain mga idol na puffer fish mga idol ba?
Wala kilaw no.
Ito idol, mga rumpe.
Lumpi yan mga idol.
Rum, rumpe de na
Rompi di kondado.
<laughs> Ayun ba yung, ayo yan yung ano mga idol, paglalaki mga idol ba, delikado yan mga idol sa mga naninisid ba.
<laughs>
Kasi, mm, pag malaki na yung mga tig twenty kilos na yan mga idol ay sure ball na yung tao niyan mga idol.
Wala delikado mga malalaki.
kumakain ng tao.
Kumakain na yan ng tao. Ito, nakakain to.
Di mukaon.
Kita nyo ba mga idol?
Maigo ka na, maigo ka na tusok ka.
Oh, kanang nagbang, nagbangga na yun.
Hmm.
Yung mo doon ning ogaw.
Hmm.
Yung ha?
Ano?
Mamira ba daw nunan?
Asan na?
Ano itudlo na po nimo.
Ay, buwan ba? Unsa ka naghilab niyo ba?
Hmm, hilab ni kay
Eh, dalawa na to kaya itong ibuhat ba?
Ah, Milo.
ah, mabaho na ni ay.
Mahipos pa Milo.
Hmm.
Dala go. Si Toy.
Mahipos sa kanang kuan.
Ayos dito.
Yung lambat pala, yung style ng pagliligpit nila ng lambat mga idol, pinapa pinapa high tide muna nila mga idol bago nila ano ligpitin kasi mas madali pong ligpitin yung lambat pag malaki na yung tubig.
Kami mga ko ng
Tapos madali mo lang malilinisan mga idol. Pag ganyan kasi ibas. Ano, tatanggalin mo yan bawat tali niya mga idol kasi nakabuhol-buhol yan bawat tali. Tatanggalin mo yan isa-isa mga idol. Pila niya kabanata pa?
Unsi.
Unse?
Hmm, bata.
one thousand one hundred meters to mga idol yung lambat na nailatag ngayon. Tapos yan, pag hinakot mo yan mga idol, abutin ka talaga ng gabi. Ang layo pa. Kaya babalik ka na nila mamayang gabi mga idol.
Oras.
Tatlong oras no?
Hmm.
Yun nga yung ano mga idol, tatlong, na napakahirap talaga. Sa mga nakakatry ng pahibas dyan, hindi po basta-basta mga idol. Tapos para ka ding tumaya dito sa sugal kasi hindi mo masisigurado yung isda. Sa lawak ng tubig na ano mga idol, umangat pag high tide, hindi mo talaga mas masisigurado yan mga idol na may isda yan. Kumbaga, parang tsamba-tsamba lang din mga idol ba? Ngayon, nakatsambahan, meron ding time mga idol na zero talaga. Kaya, sa mga ano dyan, huwag na kayo sumubok ng pahibas mga idol ah. <laughs> Katawan master mga idol.
Walang pambili ng bigas mga idol.
<laughs> Pambili yan ng bigas mga idol. Ito mga idol. Pag maano ka lang talaga din mga idol ay makakaulam na. Pag siswertehin, makakabili pa ng pambigas mga idol. Exempted na yung ano mga idol, pambayad sa kulapo. <laughs> Kulapo at tuba. Pag may extra na yun mga idol. <laughs> Yun mga idol oh. Tapos na sila maghiwa mga idol. Bali yung sangkap nito, Bombay <laughs> lang mga idol. Yeah, parisan niya ng suka ni Kuya Atan mga idol.
Para sa asin.
Ah, ano, ano, kan na.
Na sirit na nun.
Ah!
Gulay nga natunok.
Mura na nga.
Di ba na kay hang nang, di ba nahang pa?
Natunok kambot.
Pusa na pa.
Oh, dali ara ka kuha na.
Nagdara ka guys gaw.
Oh.
Bugna yung suka.
Hmm.
<laughs> Kaya asin. Wala ko bitsin.
Wow, mao na yung bitsin.
May bitsin-bitsin yan mga idol.
Private nito.
Na? Ah, ito kay bitsin pa bangka.
Ah, ano na lang eh.
Wow.
Ano na na bitsin eh.
May bitsin.
Ah, kunin natin yung kanin mga idol.
Sir, taglaki.
Makiki ano tayo sa kinilaw nila mga idol.
Wala ba kuha to? Kisa man.
Kuha oy, naka kuha to.
Kuha to? Si
Gang ko na, gang katong limang kuan ba, katunga ko siguro to.
Oh.
Kisa to si Adel?
Aduh. Aduh.
Sakto na, sakto na gaw na.
Kinilaw.
Wa mo kay.
Hmm.
Hmm.
Bahaw ka.
Ka.
Daghan.
May skin ba mga idol?
Gade po mo.
Yung saging mga idol. Kain pala sa inyo lahat dyan mga idol.
Hmm. Sagda mo na ang bahaw ugma.
Hmm.
Walay kahang.
Hindi, kulapo.
<laughs> Di magkahang lagi ning kuha na kayo. No. Labas yung kinilaw dito sa
Apelo ka ng sili para hang. <laughs>
hmm, kagi mga idol. Alam ning kinilaw, grabe yun.
Ang litob no.
Anong nalago ka pa ibas mga idol?
Saan ba kasi pinto na nung gusto lang isda? Hmm? Wala ko kasundan. Kasi pinto.
Hmm, kilaw tayo dyan mga idol.
Higop sa baw.
Yung plano namin ni Kuya Tan sana, mga ng litob. <laughs> Pagkilaw. Nag-isda yung litob.
Ang litob gaw, pag kuha na ho. No.
Ito
Ito na ang babaw na.
Diha na.
Ang dami dito mga idol. Sarap din yan na sa bawin.
Ano hata lang umat.
Hmm. Pag sabi ito laki ito kaan dagat pa.
Ang lakad ng isda.
Malingaw ba ito mo sa dagat?
Mapusod ang lagi dahil nga kong dako bangos.
Mga lagi. Tungkol sa kainit pa mura sili di nakhang.
Hmm. Ano po naman.
Murag nauga ba? Hmm.
Mga pili.
Ha?
Mga
Pero lami kaya pa mga idol eh. Sa kinilaw mga idol. Kami dito. Mahilig talaga kami sa kinilaw mga idol. Ano yung naging ano ba? Pag sinabi talaga mga Bisaya mga idol, mahilig sa kinilaw talaga, may tuba ba? Partner talaga yung mga idol. <laughs> Di baling walang sabaw mga idol, basta may kinilaw. <laughs> Mas madali din kasi to, tapos ano lang ba? Yung hindi hassle gawin.
Dagat kulapo dong.
Hmm, go. Nababaan lang yung istorya lagi nga. Kadto kay nanawag og respect daghan dito. Sus, nakapit pa ito sa tindahan. <laughs> Tuloy na ang tayo mga idol ba? Katong pana mga idol ba? Nga nagdagkuan.
Hindi bawal nila ng kulapo, makita na.
Ha?
Hindi bawal.
Bawal pa makita. <laughs> Kaya, joke lang mga idol. Mga Bisaya lang nakakaintindi ng kulapo eh. Wala mang kulapo sa Manila mga idol. Ah, wait na siguro yun sila mga idol. Nakadami din yun.
Daghan ko na.
Tulin pa mo to tag-iya mga idol.
Daghan ta diha pinuhan jud.
Hmm, Filipino.
Sino?
Abi ko magrabe nagkuha sa speakers na eh.
Namin ito tumadyan kuan. Abi kung kitong ganito.
Hmm.
Kato lang kami sa amin.
Talakitok ba? Sa amin no. Nagkuha magkasikas.
Ato ko petog dagat. Ingon hagaw din no. Nakitong dagaw. Kalang nilo ka kitong nga. Pagbalik pa na kitong ba na kaning isdaan nga. Gagmada man.
Manaka di po nila no.
Hmm.
Hmm. Talakitok man ko ng gagmay.
Labi rin gagmada, nagkuag down.
Dili lagi mo itong gigian mo dito. Wow, nahit ba kay tagsira kay kitong? Saging po mga idol. Ta, puno magbalde.
Mago po mga kamot pa.
Kung makabuhay lang nagsigop atos. Mura pag dito po dadunon.
Nagdiferensya ba kaya muon na pod.
Hmm, okay.
Kita mag-una man tano.
Hmm.
Ang isda kay mapawahi man.
Mabalik. Mabalik ko sa. Mo sa ano may pram ko. Musurok yun. <laughs>
Grabe to at.
Ya. Dahil eh, di ko kalimutang nanugo ko niya nga. Ipangistorya ko lagi pagkahuman. Katong anak ni Herme. Wa jud ko taga is isda nga gikuha. <laughs> Sirit lang uli. <laughs> Nga pag alas singko na kalingon niya dong, ikaw na bahala na dong. Di man sila maubsan. Di mga isda ado. Sirit ang laki ito. Ah, nagda pala yung ispat eh. Gamay lang sa kabalde rin.
Ida ano?
Ah, patulihan eh. Kani ba na ikahoy diyang tumba?
No?
Maamog na isdaan ng dapita. Kapila ta magpabad dagan hada mo huno nga naamjog dag kong kitong daha.
<clears throat> Daghang muli nga kuan.
Hmm. Mura pong nausob no nga luwa na ilapok diri no.
Daghang
Di ba ka ta magpabas ta?
ang muli pong patutuo ba basta makadaghang kuha palitan po joy og kuan eh may no nga atong pahinungdan hag kanang kahoy.
Hmm.
Patapos jud saging og kanang griaw nga apple.
Hmm.
Di ka na siya matiming nga musaka.
Isda.
Hmm.
Timing timing ra.
Karon jud po siguro panahon na nga murag minus na jud pa. Kumato kato kita sa una nga bihao nga katong yung nakakuha tag tung nakauban ko bang pero to duha ka kamya og tulo ka tuti.
Hmm. Hmm.
Ah.
Ano, ano no?
Tagatabon tawgon kanang mga mga bayay. Di na manuol ag katong nugok di na gyud mapunit.
Dali mo tubig ngay.
Ah, tapos na kami mga idol.
Mahilig mo yung ayos.
Tara.
Kaya hindi kalunod. Wa na na ah. Yun no na lang eh. Yun na lang.
Ito bigaw.
Karagaw kay bugnaw.
Ah. Ano ito yung isda maisan? Yung isa magkuhan ba?
Di malaot.
Tanaw ulit ko bangka gapon. Nanguha mo kog nipa dili nyo ha. Tubunga ba? Pag dili na wala. Okay, bangka laki. Ang istorya laki dito, noy. Matay mong bangka wa man dito sa tubungan. Diba dali dali man siya naog dito. Kasi pag sure oy. Ano lagi wa ngano lagi dito makugikan. Bye na po. Nagpabas is Nimilong
Nagbahubad ba?
Ano gapon?
bin. Nagpabas man sila.
Wa ko kauban lagi kay ni tan-aw ko sunas ba tan-aw ko sunas kay ni trabaho man ko.
Bunbun.
Kay di direct sa ko sunasan. Pati ko ano ding hunas ah. Murag nagpahubas sila kay wa man diri <laughs> broto. Di nilugsong ko. Di na timing na may paghuman lagi ko.
Hmm, babalik sila bukas mga idol. Kami doy.
Sawat.
Bigyan daw ako nila mga idol. Ang ulam namin mga idol. Hmm, tama na. Okay na yun.
Tara.
Hmm, okay na yun. Uh, yeah, thank you Lord. Excuse me mga idol. Ito po yung ano, parte natin mga idol.
Ato rin sa balde noy.
Salamat.
Ikaw gaw, ito ka rin mo gaw.
Salamat pa.
Toy.
Ha?
Ito to.
Naka mo ha? Oh, ano po na?
Ah, thank you, thank you sa ano, sa isda. Uwi na sila mga idol, mauna sila mga idol. Magkuhan tayo?
Hmm?
Naon ta?
Ikaw. Nabong ka na.
Ikaw. <laughs> Siguro, malinisid kami ni Kuyatan mga idol. Maya-maya ba pag madilim na. Gantong na ba lang hunas?
Hmm, nantong
Taon na? Ay, taon na di.
Ang taob na diri gani.
Ah, pwede. Bukas na siguro mga idol. May ano naman mga idol, may ulam na naman po kami nadala ba? Pauwi sa bahay. Okay na rin po ito mga idol.
Salamat ani pa.
Hmm. Buho na po ta.
Oo. Ugma magdana jud tagkuan gyud.
Pagdag sibot.
Sibot lagi. <laughs> Grabe di matabang og sibot na kuan eh. Kanang tikigong sibot ba?
Hmm.
Lisuda ba tong kuan eh? Lisuda ba tong sibuta? Lipat na kami dun sa ano mga idol, bangka ni Kuyatan. <laughs> Tanaw eh. Ikaw.
Yung nga
Ikaw. <laughs> Yan mga idol. Hindi ko pa napasilip yung huli po ni Kuyatan. Dagan bagay mo ya? Ito, pahod lagi. Ah. May lano.
Gagmay.
Ah, suwa gid mga idol eh. Nakayelo pa, naka-ice pa mga idol. Kalahating pum. <laughs> Kalahating kalahating pum si Master mga idol.
Kalahating
Ano, hinay na?
kalahating tubig.
Ha?
Ha?
Hinay ta?
Hmm?
Hmm, tara, uwi na kami mga idol. Pasilip ko lang po sa inyo yung pag-uwi namin mga idol ah. Sila, uwi na rin sila mga idol. Basta yung lambat po nila, ay iiwan lang nila dyan mga idol.
Ini saudara yang lubog-lubog lang.
Naiwan lang nila yung lambat, babalikan nila yan mamaya. Mga alas nuwebe ata ng gabi. Pag high tide mga idol ba? Kami, uwi na rin kami. Kasi mag, mag, nakaulam na kami mga idol.
Naka, nakaulam na.
Hindi na lang kami maninisid. Ano na rin po kasi mga idol, yung high tide na ba? Akala namin bababa pa yung tubig mga idol. Yan, high tide na mga idol. Pabalik na yung tubig. Tapos pag yung araw medyo mataas pa. Pag, nan, nag, pag inantay namin yan, malalim na dito sa side mga idol. Baka lumakas din yung hangin ba? Malabo dyan mga idol. Yan, kita-kits na po pagka pauwi na tayo mga idol ha. Bali, yung ginamit pala namin mga idol, yung bangka ni Kuyatan. Ito po yung bangka ni Kuyatan mga idol. Yung isa, pinag...
Uwi na lang kami, naka, makaulam na.
<laughs> Uwi na muna kami mga idol. Saka na po kami manisid mga idol pag yung hibas ba ay ano na mga idol, yung lahutay na siya mga idol ba. At medyo gabi na rin.
Gabi ng nas.
Hmm, ngayon mga idol, medyo maaga pa talaga. Tsaka may pangulam na, rin, na naman di po kami nadala. <clears throat> Yan. Malaki-laki din yung bangka ni Kuyatan mga idol. Yung isa pala, andun muna sa gilid. Pinatuyo muna namin yung katig mga idol kasi medyo ano pa yung katig ba. Basa. Mabigat siya mga idol. Suwa kita ang kaluyan. Ito tayo. Wa naman na sila andari.
Kita lang
Hmm. Ikaw.
alam nga nila.
<laughs> Lamlam na ni unya dire.
Lamlawan na niyan da.
Di sila inandaran mga idol. Yung ano pa kasabay naming nanugok.
Ya ya. <laughs>
<laughs> Pabugsaya na! <laughs> Na ano, yung nagloko siguro yung makina nila mga idol ba.
Mga dalawang gabi siguro di bukas. Baka pwede na bukas manisi dyan, no? Pwede na siguro no?
May
Bati na. Sakit pag ako na.
kapikit. Apoy din.
Hmm. Why, so nagpawas ba?
Hmm. Ano na, tinawa.
Napakalinaw sana may idol.
Eh, diyan na dumay.
Haman.
Ano?
Ay. Kana kanang tabo ka?
Ang batong katol.
Oo.
Ano to niya?
Oh, dito ra dito tanaog atong dapita.
Dito ito ah.
Layo adi na to gikuan ano. Mga idol. Mga kota na. <laughs> Yeah. Ano, yung hinila yung bangka nila mga idol kasi hindi umandar ba. Kinuyod sila. Uh, uh. Lagi. Tamang-tama din ngayon, mag ano ba, magluto na ng panihapon mga idol. Mamaya, pagkadating sa bahay, papasilip ko po sa inyo yung mga binigay nila sa akin mga idol ba, yung pangulam namin. Tapos, mag-shoutout po tayo mga idol. Doon na lang po mga idol sa bahay. Buot kami mga idol. Ang bilis. <laughs> Tulin pas greatness ng bangka ni Kuya Tan mga idol. Mabilis lang namin nakadating mga idol. Sila Kuya Bito, ayun na rin mga idol. Umuwi na rin yung nanugo kanina ba. Okay.
Abot na.
Abot na dyan mga idol. Ah. Saan niya ito gini? Yeah. Tuloy na, madilim pambot di mo dagan. Tulin. <laughs> Gaan, gaan pa kayo. Bagong ano yan mga idol. Bagong pintura ni Kuya Tan ba? Uh, ah. Puod maglakis yang kuha oh. Gisinangay man. <laughs> Ako. Wa bitaw siyang hawa dito sa katong kuan, do abon.
Hmm.
Naghanap ng isda pa ito nabilin.
Ito tayo no.
Hmm.
Okay na rin mga idol kasi nakaulam kami ba. Yun yung importante doon mga idol. Dito kami sa bahay ni Master Atan.
Ito day lang kuha. Tay ito yung kuha tayo maligid sa sud ng gana. Tubig lang nagdagwan.
Pang daghana.
Daghan ng tubig. <laughs> Kana di mga idol. Oh. Di lang siya dagko mga idol pero kasuwa.
Lami ra na pagsiwon.
Excuse me, ma.
Og mo aning bawna na daw no.
Oh.
Muha eh.
Di. Sir, dito.
Yan.
Ah, parehas din mo kuha.
Grabe ko. <laughs> Mura huwag nagpahubas mga idol.
Ato nang punan.
Ayun na yun. Ayun na ka na.
Sir, day.
Ayun lagi na unsa nito ano eh. Ayun na bito.
Daghana nga ni.
Daghan na kayo ng ako ang kuha. Grabe mga idol.
Kuha ra na ni mo tay.
Yan yung ano. Yan yung laman ng laman ng pahibas.
Kaya mga danggit tayo ato ate.
Danggit yan.
Danggit ba?
Dami na boron te.
Lami ra na pagsiwon ng danggit.
Hmm, boron pod. Ito na ya.
Hmm?
Tama na eh.
Ito daw?
Hmm, daghan na kayo na yun. Unsa mo kayo.
Kumaya ra.
Ah, bati rin na lang pa.
Kaya sa po na dagang kuan na ka.
Eh, mga idol.
Oh, bas?
<laughs> Pahubas.
Hmm, kang lamilong ba?
Kaan do dagko tay?
Ay, ito ang dinugukan?
Oo.
Hmm.
Asa ni ba?
Gagmay lagi.
Manaw man kami sa. Wa may paubas.
Abi na giluha tong pinukutan.
Mga danggit yan kaalo mga idol.
Ay na lang mo bisa pud bang pud mo imo.
Nasa ling milong ako manggawas, amang uli.
Na na,
Ito na, abot na.
Diri di na diri.
mapay pag
Oh.
Dapoy kuan ay.
Saya nga ako kakauban.
Ako ra isa.
Kuha mo gimagawa.
Kuha pang
Sa kamunga
<laughs>
kung mga bata mo
na.
Halabi.
So, ang gino ta.
Kasuwa dito eh.
wala nagpawas.
Pa, sila ra.
Daga nagkuwang Junax gahapon ma.
At tikas.
Unsa po din mo.
Danggit po diyang kuha gahapon.
Dara sa batuan, kuwar ba danggit lang gapon?
Kang kuano?
Kang dyan.
Kani
Ano na? Yung iba mga idol, ay hindi yan magagamo mga idol kasi
Saan mo ha?
Hello mo daghan siguro.
inihin yan yung ibibilad.
Kuha nimo gapon. Yan na po. Oo.
Daghan ko lang
Yan, uwi na ako.
Pinukutan po. Saan mo na imo ha?
<laughs> Dinugupat po.
Dinugukan po?
<laughs> Uwi na ako mga idol ha. Kasi maghahanda pa ako ng para sa hapunan namin mga idol. Kita-kita lang po sa bahay, papakita ko din sa inyo yung nahuli natin mga idol. Yan mga idol, bali. Nakarating na ako sa bahay. Ito po yung binigay nila sa akin mga idol na pangulam ko. Dami mga idol. Oh. Hmm. Ano to mga idol? Mga talakitok ba? Nakakala namin kitong. Yan o. Malalaki din mga idol eh. Tsaka may alimasag. Ito yung nahuli ni Kuya Atan. Madpad mga idol, binigay niya sa akin. Yan, may mga alimasag din mga idol. Okay na rin po mga idol. Makaka-ulam na din ngayon. Tapos kinabukasan ulit. Bali, tatlong beses na ata namin ito yung ulam mga idol eh.
Okay. Yan bali. Hanggang dito lang po siguro ito mga idol. Kung magluluto man po tayo para sa hapunan namin ay bibidyo ko na din po mga idol ha. Pero ibang video na lang din mga idol. Kasi karugtong pa to dun sa part two natin yung nagkilaw kami ng isda ba dun sa dagat. Yan. Okay na yun mga idol. Madami yung huli ng may-ari ng pahibas mga idol. Kaso nanghingi lang ko, sobra pa nga lang to mga idol eh. Kunti lang sana yung hingin ko ba. Kaso dinamihan nila mga idol. Kasi tumulong daw ako. Yan, salamat din sa ano, kinapaidil. Tapos kanay Milong ba. Yan. Nandito na to mga idol. At maraming salamat. <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa aming adventure sa Pahibas. Kahit nagkatinik-tinik mga idol, okay lang. At least may pangulam din na ano ba, may dala sa pamilya. Tapos hindi na rin kami nanisid ni Kuya Tan kasi yung pakay lang naman namin, isda din mga idol. Tsaka yun, may isda naman kami nakuha sa Pahibas. Siguro bukas na lang po mga idol. Yan, balik na dito lang po to. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol at mag-iingat po kayo palagi. Yung shoutout ko sana, ano mga idol, na punit-punit siya mga idol. Ewan ko lang kung pwede pa itong basahin. Yan o. Pero subukan natin mga idol. Baka nabasa kasi ito. Ayun, shoutout muna tayo. Ayan, shoutout pala kay Sir Larry Labur. Shoutout po sa iyo kuya. Kay Espiri Espanso Daniel, ayan, shoutout po idol. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shoutout. Kay Leo Gonzaga, ayan, shoutout sa iyo dyan papi. Kay Arlene De La Rosa, ayan, shoutout po. Kay In, ato, E N L Food Vlog, ayan, shoutout sa iyo dyan idol. Tadios T V T D, ayan, shoutout po. At Cookie Val, shoutout. Shoutout din kay Ma'am, ano to? Sabi Layes. Kay ano pala, Sabil, Sabi Layes Peralta, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. At syempre sa inyo lahat na rin po mga idol. Shoutout po, maraming salamat at bye-bye. Ingat po kayo palagi mga idol, bye-bye.